What's up, madlang people? I am Nini, twenty-two, ang raketerang tourism student ng Makati City.
Oy, Makati.
Oo. Mukha siyang masayahin, ano, si Nini.
Oo.
Yeah.
Mukha siya yung unang-unang nalalasing sa J S Prom.
Yes.
Wag!
Through the rainbow.
Baby pa yan.
Through the rain daw.
Cute ni Nini.
<laughs> Oo. Yung, yung hindi pa kumakain pero gusto nang uminom. Yung
Uminom. <laughs>
Ano, twenty-two na pala siya.
ganun, ano oras ba to? Inom na tayo. Yung ganyan.
Oo.
Yung maraming plano sa grupo.
Oo, uhaw lagi.
<laughs> Oo. Yung siya nagpapareserve sa pansol. Yung ganyan.
Promotor ng mga banding.
Active friend. Mukha siyang active friend.
Ah, ah.
Tama ba, Nini? Ikaw yung active sa grupo nyo?
Ariana Grande.
Oh!
Ah!
Ariana
Ariana
Yung iniinom niya raw grande.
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 <laughs>
Di ba Ariana yun?
Okay. Taga saan ka, Nini?
Ariana.
From Makati City po.
Makati!
Saan sa
Sa sa Makati?
Oh, I love Makati.
Makati?
Ah, sa Pembo po.
Ah, Pembo.
Ah.
Pembo.
District two.
Sige, ipembo!
Pembo!
Sige,
Sige,
Kembot
ipembo!
ipembo.
yun!
Ipembo mo
Ipembo mo all
Pembo mo
all around.
around. Ah! Sa mga
Oh.
District two.
tatakbo dyan, ayun ang gawin yung jingle.
Sa Pembo.
Sa Pembo.
Pembo.
Sige, ipembo.
Nag-aaral ka?
Yes po.
Saan?
Sa S T I Global po.
Mm, okay. Maganda daw ba si Nini? Pinapatanong ni Andy.
Through the fire.
Oh!
To the fire.
<laughs> Through the fire? Ano?
Oo.
Through the fire.
Through the fire.
Through the fire.
Kanina through the rain, ngayon through the fire.
Oh, contra fire. Ganun, umiinit.
Ayan. Hot daw ba si Andy, eh, si Nini?
Corrected by.
Or corrected by.
Corrected by?
Ah.
Kung si Chloe may directed by, sa kanya corrected by.
Oo.
Corrected by?
Siya talaga yung ano, yung di ba ang active kumilos, ang dami ano.
Yeah?
Oo, iba talaga si...
Pero pag recitation, nanginginig yung gano'n.
<laughs>
Tumpak
Abangan natin mamaya sa question
Ariana
po mamaya.
and answer.
Grande.
Abangan natin sa question and answer mamaya si Nini.
Oo, abangan na sa question and answer.
Mm.
So, si Nini, outgoing ba si Nini?
Correction tape.
Correction tape.
Hindi siya nag-uuli.
Correction tape. Matalino ba si Nini?
Matalinaw lang po.
Matalinaw. <laughs>
Matalino lang.
Matalino ang mata pag exam. Ganun lang, matalinaw ang mata.
No, gofe ah.
Nini, pick up line for Andy, please.
Okay po, pinaghandaan ko talaga to, Andy. Andy, alam mo bang mukha lang akong ewan?
Bakit?
Pero at least, di kita eewanan.
Ah, yan! Bago, gusto ko yan! I like it!
Ba? Ba mga
Iba si Nini.
Ganon.
bagsakan?
<laughs>
Tsaka para umamin kang mukha kang ewan. It takes
Di ba?
Oo.
guts.
Actually, may nagsasabing mukha silang ewan, mukha silang mga engot-engot. Ano yung pahambol lang yun, pero pag nakita mo, parang hindi
Oo.
Di ba?
naman.
Oo. Ganyan si Nini.
Dati lang.
Oo.
Oo.
Mm.
Si Nini.